Buksan mo pa nga. Buksan mo pa nga yung ano. I-wide mo pa. I-wide mo pa. Sige, ganyan. Ang dami ng sira ng ipin mo. Ba't ngayon mo lang pinaano to? Ngayon mo lang to pinatingnan. Kailan malala na. Ang dami na. 1, 2, 3. Yan, kailangan pastahan na yan mga yan, ha. Kailangan pastahan na yan. Hindi, lalo lala yung sakit niyan. Lalo na tong ano, oh. Oh, ito pa. Ito pa. Dami. Oh. Ano mo to? Agapan mo to. Pag di mo to naagapan, masisira agad tong ipin mo. Ito, bunutin na natin tong isa. Bunutin na natin to. Umuuga na to. Ha? Umuuga na to. Unahin na natin to. Unahin na natin to. Kuha mo kutsara doon. Bilis. Kuha kutsara tsaka tinidor. Dalawang kutsara. Dalawang kutsara.
Ay, abunot ko na ngayon yan. Dapat mabunot na.
Hindi mo kung masakit ha. Ito, masakit.
Hindi, hindi masakit yan.
Ito, masakit to. Masakit.
Hindi, hindi masakit yan.
Ito, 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 ito. Masakit to.
Yan, yan, masakit yan, masakit yan.
Oh, so ito na bubunutin natin.
Oo, yan, bubunutin natin.
Oh, sige, sige. Ito na ah. Oh. Medyo masakit to ah. Hihilahin ko na ah. Oh, naramdaman mo ba? Ha?
Hindi na, wala na. Wala namang nararamdaman, Dok.
Hindi, okay na. Kaya lang, yung ano niya, katabi niya, nabunot din. So, dalawa yung ano, nabunot natin. Dalawa yung babayaran mo. 800 tsaka 800, bali 1.6 lahat.
Dok, sabi ko, isa lang yung makabunot ko eh. Ba't mo na naman binunot mo? Wala naman akong pera.
Dalawa kasi nabunot eh, magkadikit sila eh. Hindi pwedeng isa lang yung bubunutin, tapos ibabalik natin yung isa. Dalawa talaga mabubunot dun.
Hindi, wala akong sinabing ano eh. Kino-confirm ko sa'yo kung ilan yung bubunutin. Sabi ko na isa lang eh. Bakit mo bubunutin dalawa?
Ano? Balik na lang natin isa. Lagyan mo na ng anesthesia to, babalik ko na lang. O yan, isa na lang babayaran mo.